Hi, mayong hapon mga idol, mga cowboy. Padung na pud taron manglahib sa atong bagong sanggutan, bagong sanggab. Shout out ni ko idol ni Mariel Makaputol from Kaingog. Sa katong nag-like ug nag-share mga idol, daghang salamat kaninyong tanan mga idol. Kung saan man kayo ngayon, sana malipayon po kayong tanan. Mag-iingat po kayo mga idol kung saan kayo naroroon ngayon. Paakyat naman tayo sa sanggutan mga idol oh. Ayun oh. Dalawang duha na sanggab akong sanggutan mga idol sa akong bagong uh, sanggab. Sa katong nangutana mga idol og naa ba tay suka, wa pa tay suka karon mga idol kay bag-o pa nako ning sanggab mga idol. Sa katong nangutana og daghan na bagdawat. Kaluoy sa Dios mga idol ang atong dawat ron. Tag media galon pa mga idol kay bag-o pa tong sanggab. Musaka sa ko karon, karon mga idol. Mayong hapon kaninyong tanan mga idol. Diya ta sa ibabaw sa atong sanggutan. Sugod na pud taron og pangabis karong hapuna. Medyo na hapon-hapon ta gamay mga idol kay gikan pa tayong trabaho og balay mga idol. Kuya una sana ko ning pangnanggot kay basig muunos lang. Unjang tadta basig muunos mga idol. Mado na nga makapananggot ta daan. Sa katong itong mga duha ka adlaw mga idol, wa ta ka-upload mga idol kay medyo way internet ang atong kuan diri sa signal diri sa wifi diri sa kuan mga idol, diri sa Matalom. Karon pa ta nakabalik og kanang kuan mga idol, video. Sa katong nagsubaybay sa akong mga content mga idol, daghang salamat kaninyong tanan mga idol. Unsa ako sa dining butangan og tungog mga idol. Kining akong sugong na akong butangan og tungog ni mga idol. Da tungog da. Butangan to gamay mga idol. Ah. Medyo gamay ra tong ibutang mga idol kay gamay pa magsod atong kuan mga idol sahod. Kay bag-o pa man ning sanggab mga idol. Ang kining pagpangsugod sugod sa atong pagpananggot mga idol, Di ni ditso nga daghan atong tuba kay saon nga ako man ang naundangan na itong ting-init. Unsa bago pa na nako gibalikan. Mga ginag sugod sa taginagmay ron mga idol. Basin mga sunod buwan mga idol. Og mo tuba-tuba na atong sagutan. Medyo mo ubay-ubay na siguro atong dawat. Sa karon mga idol, ako sa ring abisan mga idol. Medyo peke man sa atong kuan idol. Di ka makita ba na. Nga na salamat mga idol. Kaya ako sa ring abisan. Standby sa mga diha mga idol ha. Kay ako sa ring abisan mga idol kay aron mo gawas sa ilang katas ba sa tuba ang bungol. Unsa ako na pa ning ibalik mga idol. Sa akong mga followers mga idol kadtong taga laing-laing mga nasod. Daghang salamat ninyo mga idol sa kadtong nag-like ug nag-share ng comment. Daghang salamat kinyong tanan mga idol. Labi na sa katong mga O F W diha sa gawas. Diha sa Davao atong mga followers diha. Sa Cebu, sa Bohol or sa Bicol o sa Manila o taga Samar. Lalo na sa taga Hilongos atong mga followers diha. Daghang salamat kaninyong tanan mga idol. Sa dihas mga taga Tabang mga idol, mga Danyo family. Daghang salamat diha inyo mga idol. Sa dihas Nagbanga mga idol, mga relative ko diha, mga Pison family or, or sa mga Aniga family mga idol. Shout out ninyong tanan diha mga idol. O sa mga Pigar, Pigar family diha, atong mga followers. Daghang salamat ninyong tanan mga idol sa pagsubaybay sa akong mga content. Bisan tuod kini og pinobre ra ning akong pangita mga idol. Importante nga naa po tay gamay nga ma-income ba. Balag ginagmay mga idol, basta matigom-tigom na mga idol. Abot sa mga pila ka buwan, maka tigom-tigom ta gamay. Makapalit-palit po tag kumporme atong magustuhan niya pamaliton mga idol.
Importante na idol mga kapalit tag sud-an. Ana, kapalit tag ginamos. Makapalit sa tag usahay mga ato nga sud-an, mga isda ba ana. Da ako ning tarungon og bangan mga idol kay basin og mo panagana ni mga idol ba og muuwan nga di masudlan og tubig kay ato moinom ra ba ta ni mga idol. Lami ra ba kadto imnon ning bagong dawat mga idol kay tamis-tamis ba. Upload upload na tamis-tamis. Sa katong taga Miahay mga idol, mga Palin family. Shout out niyo tanan diha mga idol. Og sa taga Elevado proper, mga Pagal family. Lalo na ni labi na ni Idiboy. Idiboy Pagal. Shout out mo diha noy. Shout out ko ni Juan, mga Palin diha sa Elevado. Labi na sa mga konsehal diha nga Palin. Og usa pod sa atong followers si sila ni Ate Ipin diha og ni Kapitan Ulo. Daghang salamat ninyong tanan mga idol, mayong hapon. Unja diri ra ta kutob mga idol kay mabalhin sa pud ko sa laing sanggutan. Daghang salamat kaninyong mga tanan mga idol. Bye bye. Amping mo kanunay mga idol.